Yan, ganito po ang buhay sa probinsya. Pasyal-pasyal din ho sa kagubatan. Kulot, ano ka kinukutkot mong iyat? Bigat ito, pandali ka ng kutkot.
Ano po, pagkat lang damo.
Nakagat ka ng lamok. Ako. Ants. <laughs> Sabi ni, ano sabi ng anak na tita, Ate Ineng? Ha? Ants. Hello, kasama kami kasama ni Parin Dayo. Tara, dali! Kami ho ay mag-aalam ng baka at kami daw ho ay titingin kung mabebenta. Bibilhin daw ho ni Kulot. Parin Dayo, iyon dali na lang din sa hawan. Ha? Lakaw ay talagang kami ho sa gitna ng parang. Yan.
Ba't may basa-basa?
Basa-basa ang lupa dahil yan ay, ining, ay mahamog. Kaya yan ay basa-basa.
Tingnan mo yung makahiya.
Oh.
Tingnan mo. Ayan na.
Oh.
Natiklop yan.
Natiklop? Bakit tumiklop?
Makahiya nga eh.
Ito, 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 isa.
Ay, ito.
Yan, yan, ma, yan, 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 yan.
Ito, tingnan nyo ah.
Oh. Yan.
Ayan, natiklop siya.
Tumiklop na. O, dali, tayo, iwan na tayo ni Parin Dayaw. Naku po. Nagkatiklopa na. Parin Dayaw, where are you? Yan, garnihaw. Kami ho ay kasama din ay sa pag-alam ng baka. At amin hong tatratuhin kung aming magugustuhan, di kami ho'y bibili ng baka ni Kulot. Asan? Parin Dayaw?
Ayan, nasa na siya?
Sa kami doon sa kadadaan? Gigilak daw ka lang daw dyan.
Hmm.
Go, kaya mo yan, be. Ah, ay, talagang kami ho'y napadali din sa damuhang aray.
Ah.
Ah, ah, ay tunay na garnihaw ang buhay sa bukid. Talagang kayo ho ay dadaan sa mga gubatan. Yan. Amin lang. Amin lang ang titingnan ang baka ni Parin Dayaw at amin hong tatratuhin kung mabibinta. Kulot, tatawaran mong baka ni Parin Dayaw. Ayan na ho, ang baka ni Parin Dayaw. Pinagbibili kay Kulot.
Baka sunggapan ako niyan.
<laughs> Hindi nanunanggap. Ayan ho.
Ah.
Pag anak mo pa ng tatlo pa, ay ang iyong ibinili, hindi mo na makikita.
Yan ho. Kulot, hipuin mga bisira kung nagpapahipa.
Papahipo yan.
Ayan ho, oh. Halay, Kulot, hipuin mo. Ilan ba na yan?
Ha?
Yan ho, baka, para, baka ho ni Parin Dayaw, tinatrato kay Kulot. Ayan.
Ang dami ko talagang kagat ng lamok. Kakainis.
Hipuin mo nga yung bisiro, be. Kung, kung magpapahipo sa iyo.
Ayaw ko.
Ha? Hipuin mo nga. Sasama na daw siya sa iyo.
Nasama sa Manila.
Ha? <laughs> Isasama mo pa Manila sa sasakyan. <laughs> Oo, oh, naamoy eh. Parang gusto lumapit. Tara, tara.